So, hello po sa inyong lahat dyan. Magpakain tayo ngayon ng mga isda. O, diba? Tingnan nyo yung isda ha. Yan. <clears throat> Medyo maliit na lang yung natira dahil sa pagnanakaw mga kababayan. Pero okay lang yan, dadami pa rin ito pag pagkainin natin ng feeds. So yung pinakain ko ngayon ay feeds yan para sa isda. Yan. Dinamihan natin. Lagyan natin ng marami para mabubusog talaga sila. Uh, tapos na tayo magpakain sa mga isda mga kababayan. So dito na naman tayo sa alaga ni Papa. Ang ingay. Dito na naman tayo sa mga alaga ni Papa. So ito yung pagkain nila. Ayan. So tayo lang yung magpapakain kasi po yung likod ni Papa sumasakit. Kaya po tayo na yung tagapagpakain dito sa banda. So pakain muna ako mga kababayan. Kainin ko muna kasi ang ingay. So ayun mga kababayan. So natapos na natin natapos na natin pinakain yung mga alaga ni Papa. So tingnan nyo, hindi na maingay. So gutom pala sila. Yung mga isda natin mga kababayan, tingnan nyo yung mga isda natin. Ayan. Kumakain sila.
Tingnan nyo. Nagpaibabaw sila mga kababayan. Kasi kumain sila ng feeds. So ngayon mga kababayan, ang papakain na naman natin yung alagang kalabaw. So kunin, kunan muna natin ng pagkain. Taga Malabog. Ito po yung pagkain ng ating kalabaw mga kababayan. So hatid muna natin doon sa ating kalabaw. Kasi yung kalabaw na lang yung hindi natin napakain. Tapos na yung isda at saka yung baboy ni Papa. So yun yung kalabaw natin. Oh. Gutom na gutom. Kidding. Wah. Hop. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Ito yung kalabaw natin. Ubusin mo yan, ubusin. So ayan. Ubusin mo yan nga ha. Para hindi sayang yung damo natin. So nali-, napakain na natin ang kalabaw. Tapos nalinisan pa natin yung tanim. So tingnan nyo yung tanim man. Tanim mga kababayan ha. So ayan. So nakikita na yung mga tanim na natabunan ng mga damo. Ayan. At saka yung durian natin. Doon. Dito.
Nag-recovery pa siya kasi natamaan sila nung bagyong Kristine. So hanggang dito lang mga kababayan, no? Maraming salamat at ingat kayo palagi dyan.